Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon pa rin Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, dito yung pag-uusapan natin ngayon. <clears throat> Isa na namang OFW sa Saudi Arabia ang nahatulan ng kamatayan or bitay. Alam na natin kung anong <laughs> hatol doon, hindi bitay. Yung hinihiwalay ang ulo sa katawan, <laughs> yun yun eh. So, yun no, ang ating topic ngayon, mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, itong balita na to dito sa Kuwait, no? Kuwait City News. <clears throat> Although bihira ako, nag-i-scroll ako dito sa mga balita. So, about lang naman yan dito sa kanila kasi grabe yung checking dito, no, para sa mga violators na mga takas, ganyan, hinuhuli. <clears throat> Actually, hindi nung Saturday, itong last Saturday na to, October 5, nung nakaraan pa, 2 weeks ago. Pumunta kami ng Malia ng kaibigan ko. Eh, nakaranas kaya <laughs> first time ko dito, no, magsi 6 years na ako nakakita ng checking dito. <laughs> Lagi ko yung sinasabi, ay, bakit laging may checking sa mga bus? Kasi nagbabus ako eh, hindi ako nagtataxi kasi mahal. Bus, eh, mura. So, lagi ko nakikita sa mga news dito sa Kuwait na may ganyan, no, ng mga pulis, eh, mga ano dito, nag-i-inspection, nagche-check sa mga buses, no, na kung may mga takas doon. <clears throat> So, yun, nakita ko nung pagbaba namin doon sa malaking tulay, eh, ayun, hinahanapan kami ng civil ID o yung kanilang residence permit dito. So, yun, first time ko yun. So, ngayon, nakakabahala ito mga lalabs, mga vayots, sa mga kapwa ko OFWs. <clears throat> Lalo na dito banda sa Middle East. Ay, naku po, no? So, ito, balita ito ng Kuwait City News 2 days ago. Sabi dito, Saudi Arabia carries out, ito yun, parusang kamatayan for Filipino men convicted sa pagpaslang. So, mayroong isang kababayan tayo sa Saudi Arabia na nahatulan ngayon ng kamatayan dahil sa pagpatay. Although marami, kahit doon pa, noon pa, nasa Saudi Arabia pa ako, maraming mga Pilipino ang nasa death row. Kahit dito siguro sa Kuwait, meron nga din eh. Ngayon, doon sa UAE, siguro basta iba't ibang lugar sa Middle East, meron.
So ngayon, sabi dito, a Filipino national was executed on Saturday in Saudi Arabia for the murder of a Saudi citizen. Ayun. Alam mo naman, pugot ulo ang hatol doon. <clears throat> Dito sa Kuwait, bitay. So sabi pa dito, the crime involved a dispute that led to the convict striking the victim with a hammer in resulting to his death. Although alam naman natin, marami sa mga Pilipino talagang pasensyoso, lalo na sa halimbawa dito sa mga Kuwaiti citizen or Saudi citizen, kung nasa Saudi ka or kung ano. Pasensyoso po tayo. Kasi nga, eh alam natin kung makapatay tayo dito, ang kapalit niyan, kamatayan din. So siguro itong Saudi citizen na to, or Saudi national na to, na may ginawa itong hindi maganda kay Kabayan, kaya nag-trigger si Kabayan, resulta na napaslang niya. Hindi naman tanga yung isang Pilipino na papatay ng isang Saudi national or Kuwaiti national or kung ano pa mang lahi yon ng dito sa Middle East, na ganun-ganun na lang, na walang masidhi po na galit o sobrang galit dahil sa ginawa ng isang tao. So ito, striking convict, striking the victim with a hammer. Naku po, patay tayo dyan. Martilyo. Resulting in his death. Sabi dito, after a thorough investigation, he was convicted and sentenced to death. The sentence was upheld by higher courts and carried out on noong October 5 lang. Carried out on October 5, 2024 in Eastern Province. The Saudi Ministry of Interior emphasized the kingdom's commitment to justice and security while warning others against similar crimes. Although, hindi din sila patas. Masasabi ko bakit? Ang daming krimen din dati. Mayroon pang isang napabalita dati sa Arab News. Nung nasa Saudi pa ako na isang ano ba ito tayo? Bangladeshi national na nagtrabaho sa isang farm. Pinatay siya ng, ano, napatay siya ng, nag-away sila ng isang Saudi national. Of course, dahil Saudi national ang nakapatay, pinalabas.
Na wala daw sa matino na pag-iisip yung kriminal. Kalain mo yun. Kapag tao nila dito, pinoprotektahan nila, ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya na para hindi mapaslang. Dahil siyempre, ito yung hindi din patas eh. Na magpapatupad ka ng batas kamatayan, tapos pagdating sa yung tao, sa mga netizens ninyo, kung sila yung makagawa ng krimen, eh, isasalba. Pero kapag ibang lahi or alien sa kanilang lugar, aba, agad-agad, death penalty. Nakakainis din pag minsan yung batas nila dito. Sa totoo lang, hindi patas. Well, sa bagay. Kung hindi patas batas na dito sa atin, patas din kaya? Hindi din naman. Marami din sa atin nasisintensyahan, nakukulong habang buhay. Kung meron lang parusang kamatayan, marami na sigurong namatay din sa Pinas na mga inosente din. So ito yun. So babala daw ito ng Kingdom of Saudi Arabia sa iba pa. O, kanilang warning dito sa mga ganitong klaseng krimen. Lol, kapag kayo eh nakagawa ng, kapag Saudi national nakagawa ng ano, kasalanan sa ibang lahi, palabasin, wala sa katinuan, kung ano-anong. So ang tanong dito ngayon, dito tayo, Department Migrant Workers, nasaan po kayo? Sino ba yung bagong upo ngayon dyan na si Hans Cacdac pala? <clears throat> Mr. Hans Cacdac, sir. Ano pong ginawa ninyong tulong dito? Bakit hindi man ninyo ito naisalba man lang? Kahit pa siguro matulad ng kamatayan, at least gumawa kayo ng paraan para isalba si kabayan sa kamatayan. Ito yung problema eh. Tahimik ang putragis na Department of Migrant Workers at ang ating putragis na presidenteng bangag. Busy sa pagpapayaman, pangangamkam, pagbibenta ng reserve gold, pangungutang, party, bigay ayuda.
Pero pagdating sa OFW, wala. Walang malasakit sa OFW si Bongbong Marcos. Pero nung kanyang kampanya, putang inang yan, puro bukang bibig, OFWs, OFWs, OFWs. Grabe. Wala man lang ginawa ang gobyerno ng Pilipinas paraan para kahit man lang anuhin siya doon, ikulong siya doon, at least buhay. Gagaya ni Mary Jane Veloso ba? At least hindi siya natuloy maparusahan ng kamatayan at nadadalaw pa siya doon ng kanyang pamilya. Ganito din sana eh. O kung hindi tatanggap ng blood money, yung pamilya ng Saudi national na yun na napaslang ni Kabayan, ay ano, at least makukulong, hindi mamamatay. Grabe. Kaya lesson po ito sa atin lahat, mga kababayan, mga lalabs, mga bayots. Huwag na tayong bumoto, lalo na ngayon, paparating ang eleksyon pagka senador. Lahat ng mga kandidato ni Bongbong Marcos, iikis ninyo, lalo na po sa mga kapwa ko OFWs around the world. Wake up! Hindi na tayo magpapauto pa dahil ganito. Bakit ba tayo andito sa ibang bansa? Dahil wala tayong makukuha na trabaho sa Pilipinas. Mataas ang standards ng Pilipinas pagdating sa mga manggagawa, pero yung sahod, limos. Kung pwede palang hingiin na hindi na sahuran yung mga Pilipino, ginawa na. Pero kailangan ano, kailangan college graduate ka with pleasing personality, kung ano-ano pa yung mga kailangan. At kung mag-apply ka, ang haba ng listahan ng requirements, tapos yung sahod mo, limos, halos. Kaya maraming nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa panahon ni Pangulong Duterte, may mga nasalba siya na mga naparusahan na halos ng kamatayan. Umaapila ang presidente. Eh bakit ngayon sa panahon ni Bongbong Marcos, wala man tayong narinig? Hindi nga ito binabalita sa mainstream media eh. Wala akong nabalitaan dito. Kung hindi pa ako nag-scroll-scroll dito sa mga ano dito sa Kuwait page, ito Kuwait News City, Kuwait City News, ganyan. Hindi ko pa ito makita.
Na may isa pala tayong kababayan na OFW sa Saudi Arabia, hinatulan ng kamatayan noong October 5, walang ginawa, walang balitang mainstream media na umapila si Pangulong Bongbong Marcos sa hari ng Saudi Arabia or ang itong si Hans Cacdac na siya yung ano diyan, nakaupo ngayon dyan sa Department of Migrant Workers. So ano yun, Cacdac? Muupo ka lang dyan, pakuya-kuyakoy. Dyan sa malamig na aircon mong opisina, lamon-lamon ka lang mula sa tax ng taong bayan sinasahod sa'yo, lalo na mga OFWs. Tapos wala kang ginawa? Wala kayong ginawa doon sa Saudi Arabia? O saan ba ito? Kasi ano to? Eastern, Jeddah Consulate? Or sa Saudi, sa ano? Philippine Embassy sa Riyadh? Or consulate doon sa Dammam? Basta something, tatlo lang yata yun eh, ang may ano doon. Consulate, dalawa, isang embassy. Nasa Riyadh. Wala man lang ginawa yung mga abogado doon. Hinayaan si kabayan mamatay. For God's sake, anong klaseng gobyerno ito? Bongbong Marcos. Nambababoy na nga kayo doon sa Davao, binaboy na ninyo si Bantag, si Teves, si Quiboloy, mga Duterte, pati pa ba naman OFW? Bababuyin din ninyo. Tapos ano, darating ang eleksyon, kampanya, gagamitin na naman ninyo mga OFW sa ibang bansa, putang ina nyo. Talaga ito si Bongbong Marcos, wala talagang ano eh. Walang hiya, walang utang na loob. Tinulungan ka na nga ng mga OFW sa iba't ibang panig ng mundo. And yet, wala ka na ngang magandang programa para sa amin. Hinayaan nyo pa yung isang kababayan na mamatay, mapugutan ng ulo sa Saudi Arabia. Napakabalasubas, useless, napakahina na presidente, bangag kasi adik ang putang ina. Diyos ko po, nakakainis, no? Walang hiya, walang konsensya. Puro pagpapayaman, nakaw sa bayan ang ginagawa. Inom, party. Kailan ka? Maano ka na sana? Mabulunan ka sana sa kakasinghot mo at nang tumirik yung mata mo at matsugi ka na. Wala kang kwentang presidenteng yawa ka. Patawarin ako ng Diyos sa aking nasabi. Buwisit. Nakakainis.
Ano masasabi ninyo, lalo na sa mga kapwa ko OFWs? Wake up po. Huwag na po tayo, huwag kayong bumoto sa mga kandidato ni Bongbong Marcos pagka-senador. Yun lang po, dahil walang kwenta kagaya niya ang mga kandidato niya na tatakbo sa susunod na taon. Boto po tayo doon sa may mga nakikita nating maganda, may kwentang mga kandidato kagaya ng line-up ni Duterte. So hanggang dito na lang. Maraming salamat, Sisi po. God bless. Paki-comment down below na lang po. Nakakalungkot, nakakainis, nakakagalit ang nangyari. Na naghahappy-happy pala si Bongbong Marcos sa ibang doon sa Pilipinas. Mayroon pala tayong kababayan sa Saudi Arabia na napugutan ng ulo. Diyos ko.